So magandang magandang gabi po sa inyo mga ka-idol. Mga ka-idol, ang dalawa po, ang asawa ko po at saka yung apo ko, nagsisimba po sa <clears throat> nagsisimba po. So ngayon mga idol, dahil ang tagal nila mga idol, kanina pa yun. So hindi naman ako sinama nila. So ayun nga, atin sila i-ano mga idol. Kung sabaga subukan natin paiyakin tong dalawa na to, ang bata at saka yung asawa ko. So ipaprank natin mga idol. So abangan nyo mga idol ha. So bye bye.
有人。
Ang tagal po nila mga idol. So paiyakin natin mga idol ha. Subukan natin. Madilim kasi. Kung iiyak ba sila mga idol. Andiyan na. So, andiyan na mga idol. Parating na. So, lapit na mga idol. So, lapit na. Namumblema kasi ako idol. Saan ko to ilagay itong kamera? So, nahihirapan ako. Pero abangan nyo lang mga idol ha, ang gagawin natin. So, bye-bye.
What?
Ngayon, mag alas 10, mag alas 9:30 na po. Hanggang ngayon mga idol, hindi pa sila dumadating. Pero abangan natin mga idol. Subukan natin ito paiyakin. Ha, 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 ha.
Idol. Hanggang ngayon hindi pa sila dumadating. Simbahan na daw sila pupunta. Pero tingnan mo yung oras ng mga idol. Oh. Alas 11 na ng gabi. So abangan nyo, mga idol, kung paano natin sila ipaprank po. So bye-bye. Hintayin lang natin, mga idol, at tapusin nyo lang itong mga video na to. At sa ating mga kaibigan dyan na at hindi pa bago, hindi pa nakapanood po sa ating mga vlog po. So baka dumaan po ito sa inyong mga ano, paki-like o share na lang, mga idol. So bye bye. Oh. Oh.
Oh no!
Dugay man kayo mo, di ba mo?
Tanim ba, uy? Ano di ay?
Ano ba?
Oh!
Dito man kung ganina.
Kaya ka na dito ha?
Kita mo.
Din!
Isang doon lalaki na doon sa bata.
Ano lalaki ulit sa bata? Yabag ka?
Tarong ba?
Kinis pa ako ng di gata kita ko. Uy, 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 uy.
Aray, aray. Be, ikaw, bebe.
Da.
Pagtarong sa tinuod, pagsulti.
Da.
Kasi ito yung nagunit nimo.
Mama!
Si mama?
Oh!
Di mas mama ako nakitan.
Ay, kala ko na baba, namumo na mama.
Ha?
Si mama good.
Si mama?
Uy, kato na nuktok na kato ni Simba mi.
Di, dito nakita mo sa simbahan.
Ya, bago tong dada na.
Ha?
Pag-uwi dada.
Bagong dada?
Pagka na, parang.